Kukompress tayo ng sleeve mga idol, compress para magkasya. Lagyan lang natin ng basting. Pag malaki ang sleeve kaya mga idol, ganito lang dapat ang gagawin. Palutin lang natin ng ganyan. May bastingan lang ba? Gumagawa tayo ng coat mga idol. Ngayon, ikakabit na natin mga idol sa body. Kabit na natin sa body. Lagyan muna natin ng aspili dito sa gitna. Tusukan muna natin ng aspili. Yan. Tapos saka natin siya tatahin. Lagyan muna natin na siya ng aspili para balance ang pagkabit natin ng sleeve mga idol. Kailangan balance. Ang mahirap magkabit ng kabit sleeve ng coat mga idol. Mahirap magkabit. Ito yung pinakamahirap ikabit yung sleeve ng coat. Mahirap ikabit. Kailangan dahan-dahan lang natin siyang tatahin para saktuhan ba? Saktuhan ang kabit mga idol. Balance. Ayan. Eksakto mga idol, oh. Eksakto ang ating sleeve.
Oh. Okay na mga idol. Oh. Okay. Palitan natin ang sleeve.